Kaya huwag sana mangyari na pag namatay itong may sakit na leader ng reliyon, ang papalit, first time mangyayari ang nandito sa Pilipinas, si Cardinal Tagle na. Hindi tayo nagmamarunong sa kanila. Pero ang turo ng Biblia, hindi natin kailangan ang mga priest, hindi natin kailangan ang mga pare. Ang kailangan natin, yung mga lingkod ng Diyos na merong espiritu ng Diyos. Amen! Saan ka dadalhin? Sa kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Good morning to all of you.
Cardinal Luis Antonio Tagle is also considered a strong chance. He's sixty-seven years old and was born in Manila, only the seventh Filipino to become a cardinal. He would be the first Asian pope.
The gift of His presence and love for us will be our gift to people.
Typically left-leaning, he has in the past criticised the church's attitude towards gay people, unwed mothers, and divorced and remarried Catholics.
When pessimism takes over, we see only darkness, failures, problems, things to complain about.
Whoever is chosen, one thing is already certain: a new chapter in the rich history of the Catholic Church is about to be written. Jessica Millward, Nine News.
Human with the scarlet colored vest, all of blasphemy, with seven heads and ten horns. Seven heads ay seven mountains. Ten horns, sampung bansa. Ang woman ay siyudad. Minamahal sa ating history, sa high school, sa college, Rome, the city of Rome is a city of seven hills. Yun po natawag seven hills. Pitong ulo, pinatag ang bundok, tinayo ang City of Rome. Doon daw nakatira ang patutot, ang hayop na naghari sa buong mundo. Kaya nga yung siyudad na yan, pupunta mga hari doon, mga presidente, lumuluhod sa Papa sa Roma. Yun daw ang tawag ni Papa sa Roma po, minamahal, ay patutot o hayop o beast, beast in Tagalog, hayop. Ikaw, monster. With seven heads and ten horns. Pitong bundok, in the sense na siya nakatira sa pitong bundok, pinatag yon, ginawa ng siyudad. Ten horns, sampung bansa sa Europa, nag-back up sa kanya. Yun po tinatawag economic market.
Original members, ten nations. Sa Europa, Netherlands, Luxembourg, Spain, France, England, Germany. Ito po yung mga inosente, hindi alam nila dahil hindi alam ang spiritual eh. Hindi alam nila, ito yung linuloko, linuloko para sila ng Papa sa Roma. Dahil Papa sa Roma, trillions and dollars naka-deposit sa mga bangko. Minimal, makikita ba talagang walang pag-ibig, lahat ay kademonyohan. Walang awa sa kapwa, kakatayin ka, papatayin ka, gutumin ka hanggang sa mamatay. Dahil ka sa impyerno ng mga demonyo na yan. Imagine, sa buong mundo, kontrolado nila ang mga bangko, negosyo, trillions of dollars nasa kanila. Ngunit, hindi pa nakarating, minamahal, ang mga bata, ang mga estudyante. Nabalitaan ko, gaano katotoo ito. Hinihinga ng pera. Nag-raise sila ng two hundred million pesos. Samantalang ating minamahal mga kababayan dito, mga Katoliko minamahal, walang matirhan, walang makain, nagugutom. Hapasya pa, nagpapasa pa. Kung kainin na perlas, grabe, kahit ginto ang kakainin niya araw-araw, kahit na diamante kainin niya. Hindi maubos, minamahal. Akala mo lumpo. Aba, akala mo mga lumpo, mga papa sa Roma. Nagpapasaan pa. Si Kristo nagpapasa. Sabi nila, sila kapalit ni Kristo. Si Kristo ba ay nagpapa-alsa? Eh, hindi naman lumpo yung mga papa sa Roma. Ba't inaalsa ninyo? Kayo mga kardinal! Galit sa inyo Diyos yan! Akala mo lumpo eh. Katulad daw sila ni Kristo, ang mga papa sa Roma. Ang korona nila ay worth billions of pesos. Ang korona ni Kristo ay worth one peso. Ano katulad ni Kristo? Si Kristo ay mabait! Si Kristo ay mapagmahal! Kayo ay mga kampo ni Satanas! Kayo mga murderer! Mga killer! Hindi ako nagsabi niyan. Buksan, basa. Oh. Then the bishop said, you know that I have just finished the, the visit to my immense diocese of Quebec. I will not speak to you of, ito po ay sinasabi kay Padre Chinicoy. Si Padre Chinicoy po ay sumulat nito fifty years in Rome, pare po. Katulad ni Doctor Rivera, padre, pare din, opisyal sa Rome. They are in general truly religious and faithful to the church, but the priest, I will tell you what they are, my dear Puras. I'd almost die with joy if God would tell me that I am mistaken. But alas, I am not mistaken. The sad, the terrible truth is this. The priest, with the exception of you and three others, are infidels and atheists. Hindi pala naniwala sa Diyos. Mga pare, ito pa rin naniwala sa Diyos.
Ito po yung sinasabi ni Father Chinicoy, eh, totoo yan, minamahal. Dahil dito sa ating bansa, eh, may sampung libong pare, eh, nagtuturo na walang Diyos. Kaya eh, linuko lang tayo, minamahal. Linuko tayo mga Pilipino, kawawa naman tayo. Bakit sinabi walang Diyos ng mga nagkomunista ng mga pare, nag-N P A? Bakit? Isang libong taon, isang daang taon sa luhod ng luhod sa rebulto ay walang tumugon na Diyos. Lalong sumama ang ugali nila. Eh, dapat kung Diyos ang niluran, mabait ka sana, maging tunay kang Kristiyano. Magkaroon ka ng peace and joy. Dahil magkaroon ka ng fruit of the Spirit. The moment you have the Spirit of God, if you're a Christian, you will bear fruit. The nine fruit of the Spirit: joy, peace, love, temperance, meekness, goodness, long-suffering, gentleness, and faithfulness. Ngunit, habang naglilingkod mga pare at mga madre sa ating bansa, tag limampung taon, lalong sumama, nagkaroon ng hatred, anger. Lahat na ng kasamaan nandiyan, nabigay ni Satanas. Hindi po kasalanan ng mga pare dito, hindi kasalanan ng mga madre dito, kasalanan po ng doktrina ng Roma, doktrina ng demonyo, mga Satanas, mga demonyo, magdaraya, mapagkunwari. Bakit kami naman magtataka? Basahin po ninyo, mga papa sa Roma ay galing sa impyerno. Mga, mga general ni Satanas, nag-disguise, nagkatawang tao. Basahin po ninyo sa Revelation chapter seventeen verse eight. Mamaya. Kindly, sa verse eight na. Kindly, basahin niyo. Kaya minamahal mga pare, mga madre, mga kardinal, basahin ninyo ang Biblia. Kindly.
Apocalipsis Kapitulo labing-siyete, versikulo otso. At ang hayop na nakita mo ay naging siya at wala na, at malapit nang umahon sa kalaliman at patungo sa kapahamakan, at silang mga nananahan sa lupa ay manggigilalas na ang kanilang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay mula nang itatag ang sanglibutan. Pagkakita nila sa hayop kung paano naging siya at wala na at darating.
Lahat magsabi, praise the Lord. The best that was and is not and it is. Yan naman. Ang hayop, siya, pero hindi siya, pero siya. Dahil ang mga papa sa Roma ay namamatay. Galing daw sa bottomless pit. Ang bottomless pit ay impyerno po. Ascends, ascends, may lumabas. Ascends, galing sa walang hangganang kalaliman. Kaya ang volcano, pagputok po yung mahal, galing po sa impyerno yan. Pumunta ka roon, walang dulo yan. Dahil sa kabila, mayroon ding butas doon, mayroon din doong volcano. Sa kabila, sa Amerika, mayroon ding volcano doon. Kaya, bottomless. Galing daw doon ang mga papa sa Roma. They come and go. Namamatay, nag-eleksyon, buhay muli, siya naman si Sataning.
Pumapalit pagka Satanas na naman. Laging nagpapalit ang demonyo na segundo kay Satanas, nandoon lagi sa Papa sa Roma. Pag namatay, mag-eleksyon na naman muli. Pag naging Papa sa Roma ito, pupunta naman si Satanas doon. Sino naman demonyo? Kaya, di ka man go. Ngayon, sa verse twelve, kaya minamahal ito, basahin niyo minamahal, ang hayop, ang tinutukoy nito po ay, ito'y Papa sa Roma, lalaban kay Kristo. Basta, sundan pa rin minamahal, mga iniibig kong kardinal, kay mga pare at mga madre, ayaw ko kayo ma- mapadamay pag paglabas ng sungay ng Papa sa Roma ngayon sa Enero. Ayaw ko, ayaw ko kayo mapadamay. Dahil,